Ngayong araw ay samahan niyo ako dahil isi-share ko sa inyo ang recipe ng aking uh, bestseller na cheese bread de yema. Pero ito po ay ordinaryong uh, timpla lamang ha, kaya naman sa mga mag-e-expect dyan ng espesyal, eh ito ay pangmasang timpla, kaya naman abot kaya para sa ating mga customer. At gusto ko rin pong i-share din sa mga nanay o mga gustong magnegosyo na nasa bahay lang. So hello mga manay, muli ako ang inyong madiskarteng nanay, kaya naman tara, umpisahan na natin. So una, meron ako ritong dalawang kilo to mga manay ng uh, all-purpose flour. Then meron ako ritong, uh, ang sukat naman nito ay four hundred grams na white sugar. Pwede kayong gumamit ng washed sugar. Then meron tayo ditong one hundred grams ng margarine. Pwede rin kayong gumamit ng butter, pero ito ay pangmasa kaya margarine. Then meron tayo ditong dalawang kutsara o two tablespoons ng instant yeast. Pwede kayong gumamit ng yung uh, gusto yung papaalsahin pa, papakita ko naman sa inyo. At konting egg yellow para sa ating dough, para naman buhay siyang tignan at mas masarap talagang uh, ibenta. Then meron tayo ditong salt. So ang timbang nito ay uh, twenty-four grams para dun sa ating mga nanonood na gusto daw ay per gram. At meron tayo ditong one thousand milliliters ng tubig. Sa tubig kasi hindi pare-pares ang kain o sipsip ng harina na ating ginagamit. Kaya mas mainam na tansya-tansya yung paglalagay, dagdagan kapag kulang para po hindi naman yun, um, kumbaga sobrang uh, malapot yung ating dough. Kailangan sakto lang. Then meron tayo ditong French vanilla. Gamit ko ito nga yung uh, Flavorade ng Bakersfield. Pero pwede kayong gumamit ng any brand ng vanilla na pasok sa budget ninyo. So una natin gawin, bali dito sa one thousand milliliters ng tubig, kukuha lang ako ng konti, mga half cup ng tubig. Then saka ko rito ilalagay yung two tablespoons ng instant yeast. Eto, rekta na talagang nilalagay sa harina. Pero dahil gusto ko na makita ninyo kung uh, active pa, yan, naglagay ako ng konting white sugar, nagbawas ako doon. Hahaluin natin to. So eto ang gagawin ninyo is pwede nyo tong uh, ilagay lang sa isang gilid para mag-bloom o umalsa. So malalaman nyo naman yan kung active pa, yan ay bubula. Kaya kapag nakita ninyo na bumubula o umaalsa, meaning active yung ating yeast na gagamitin. Pero kapag hindi yan umalsa, yan po ay singaw na o di kaya luma o di kaya expired na. So sa dalawang kilong harina, ang gamit ko ay uh, all-purpose flour mga manay ha, pwede rin po ang bread flour. Naglagay tayo ng asin, saka ko sinundan ng ating uh, egg yellow. Yung pampakulay na yan ay optional ha. Then hahaluin natin.
So gamit ko na po yung aking kamay. Sa pagmamasa mga manay, pwede nyo itong uh, gamitan ng kamay. Pero kung meron kayong stand mixer, mas mainam. Or kung meron kayong mga machine para sa inyong dough, mas mainam para mas mapadali ang ating trabaho. So marami naman po akong recipe na gumagamit po ako ng masang kamay. Pero ngayon, eh, gagamitan natin to ng spiral mixer. Then pagkatapos natin yan mamix, set aside ko lang muna yan. So dito sa natira nating tubig, tunawin naman natin dito yung white sugar. Again, pwede po ang washed sugar. Saka tayo maglalagay ng mga at least one tablespoon ng vanilla or any brand ng vanilla na nais ninyo ay pwedeng pwede. At kung mapapansin nyo, wala tayo ditong nilagay na egg, wala din po akong nilagay na milk powder. Kasi nga ito ay pangmasang timpla para abot kaya po ng ating mga customer. Once na natunaw na yung ating sugar, ito yung aking uh, mixing bowl. So ilalagay ko na dyan po yung ating margarine. Then susundan ko na ilagay itong ating nahalo na harina na may asin at food color. Tapos, ang gagawin natin dito, ilagay na yung ating tinunaw na asukal. Bali dito, pinagsama-sama ko na po lahat. Then itong ating instant yeast na pinaalsa. So kapag yan po ay umalsa, ayan o, bumubula-bula, ibig sabihin active yung ating yeast. Maganda po. Kaya pwede na natin yan ihalo dito. Then gamit yung aking stand mixer, imimix ko siya doon para po hanggang sa maging smooth at stretchy o yung parang ah, nagwi-window pane na yung ating dough. So again, sa mga nanonood, kung wala po kayong stand mixer, pwede pong masahin ng kamay. May video po ako kung paano magmasa. Napakadali lang. Pag meron kang kagalit, dun mo ibuhos yung pagmasa, hampas-hampas mo. Sigurado na exercise ka na, nakagawa ka pa ng tinapay. Then, imimix po natin to ng mga at least, um, aabot siya ng uh, ten minutes. Ayan. Hanggang sa mamix ng maigi yan. So, bali dito sa aking nilagay na one thousand milliliters ng tubig, hindi na po ako nag-add ng tubig doon. Saktong-sakto po yung aking nilagay doon. Pero again, minsan, uh, may nabibili po akong harina na masyadong, ang tawag dito, yung uh, parang dry na dry pa, add kayo ng tubig pag ganon. So, wag po natin kaagad bibiglain para po, pangit naman kasi kapag nagdagdag tayo ng nagdagdag ng harina, naiiba na yung timpla ng ating dough. So, nagiging matabang na rin. Then, habang yun po ay umiikot sa ating machine, gawa naman tayo ng streusel.
So ito yung pinaka-coating natin. Meron tayong third class na harina na three hundred grams. Saka ko naman sinabayan ng half cup ng milk powder at three fourth cup ng puting asukal. Gamit ang ating kamay, mag-plastic gloves po tayo, haluin ng maigi para maging pantay. At saka natin to susundan ng paglalagay ng ating margarine para mas malasa. Sa totoo lang mga manay, paborito ko tong tinapay na to nung kabataan ko. Kaya naman nung natuto ako mag-bake, hinahanap ko kung nasaan ang cheese dahil nga tinawag nga tong cheese bread. Then dito nga ilalagay na natin yung ating one hundred twenty grams na margarine. Haluin natin ng maigi para maging pantay ang kulay at para siya maging crumbly, para maging coating to sa ating dough mamaya. Pero pwede kayong maglagay ng cheese para talagang cheese na cheese. Pero sa tagal ko na to talagang mga manay na gustong gusto. Alam ko marami sa inyo ang paborito ang cheese bread na to. Eh talaga naghanap ako nasa ng cheese. Siguro pwede kayo maglagay ng palaman sa dough ng cheese para mas lalong masarap. Then kapag ganito, ganito na yung kanyang texture, hindi siya kailangan sobrang yung malapot. Kailangan buwaghag siya mga manay, ganyan no. Kasi yan po mamaya ay didikit sa ating dough. So pag nagawa na natin yan, dahil okay na to, ay pwede na natin tong iset aside para gagamitin natin to maya-maya. So marami-rami din po ito, kaya marami tayong makukoat na tong, uh, pang, uh, dough natin. Set aside natin, balikan natin yung ating dough. Makalipas ang ilang minuto, ayan, kapag nagwi-window pane na tayo at nakikita nyo, ayan o, yung hindi na siya napupunit, nababanat nyo na ng maigi, meaning ay maganda na po yung pagkakamix o pagkamasa ng ating, uh, dough. So pwede na natin tong tanggalin dito. Mula sa ating, uh, mesa, magpahid lang tayo ng konting margarine, pwede rin po ang, uh, uh, vegetable shortening para naman makoat at mamasa natin ng maayos, at ire-rest lang natin to ng, uh, mga two minutes bago natin to i-cut. I-fold lang natin ng ganito para hindi po, um, mag-elephant skin yung ating dough. Ganyan lang. Nakita nyo ang ganda ng kulay, no? Nung nilagyan natin ng food color para po buhay na buhay yung ating, uh, i-bake na tinapay. Then after two minutes, ikakat na po natin to at hatiin po natin sa timbang na nais natin. So bali dito sa aking ginagawa, eh, ang bawat timbang po ng aking pag-slice dito ay forty grams lang mga manay. Bali dito sa recipe ng ating dough ay pwede nyo itong gamitin sa inyong paggawa ng Spanish bread, paggawa ng pandikoko, at kung ano pang tinapay na di palaman ay pwedeng pwede po dito. So kinakat ko yan ng aking kamay. Nakasukat na po talaga o nakatimbang na po yan ng forty grams kada cut ko. Siguro kapag sanay ka naman talaga na mag-cut, eh talagang matatansya mo na yung bawat hiwa mo. So sanayan na lamang po. At dito nakita niyo naman na, uh, nag-aano na ako dito, nagpipigura. So bibilugin natin yan para mas mapakinis natin ng maigi. So hindi naman kailangan totaling sobrang kinis kasi yan po ay mamaya ay i-coat natin or uh, ipapalublob natin yan, pagugulungin dun sa ating streusel na ginawa kanina. Nakaka-enjoy din gumawa ng tinapay mga manay kasi unang-una, uh, binabalik-balikan dito sa tindahan namin. Kaya naman natutuwa ako sa aking mga customer. And again, disclaimer lamang po sa mga nanonood, ha, mamaya magtatanong na naman kayo, bakit hindi naka-gloves? Sana naka-gloves kapag gumagawa ng dough. Ang hirap po magpakinis ng uh, dough mga manay ng naka-gloves. Kukulubot po yan. Alam ko maraming makaka-relate nun ng mga baker o home baker na gaya ko. At sa mga magtatanong naman na, Manay, wala ka bang uh, maliit na timpla dyan? Marami na po akong recipe na naibahagi dito na pang, ma, pang maliit na timpla na pwede niyong subukan. Kaya po ito ay dalawang kilo para dun sa gusto ay marami na po kagad magawa. Pero kung gusto niyo talagang mas maraming magawa, i-doblehin niyo lamang po itong aking recipe na aking nabanggit sa bawat sangkap na aking mga sinabi. Bali po dito sa dalawang kilo na ating tinimpla ay nakapag-cut po ako ng forty grams na uh, eighty-three pieces ang ating magagawang tinapay para dito. Pero hindi po pare-parehas dahil depende pa nga rin po yan sa harina na ating ginagamit. Ngayon tapos na akong magpigura o magbilog ng ating dough. So papakita ko sa inyo kung gaano kaganda. I-rest lang natin yan ng mga at least uh, ten minutes bago ko po ito uh, basain ng tubig at i-coat ng ating streusel na ginawa kanina. So i-cover lang po natin yan ng plastic para hindi po mag-elephant skin at kumapal yung pinakabalat ng ating uh, tinapay. So kailangan i-cover niyo po talaga yan. Then ten minutes, saka natin yan babalikan. Ngayon, makalipas ang sampung minuto, ihanda na po yung ating tubig na malinis at itong ating streusel na minix kanina. Ayan. So ready ready na. Dito, hindi na po ako magpa-plastic gloves kasi kailangan natin yan makot ng maigi. Napakadali lang naman ng gagawin. Kuha lang muna tayo ng dalawa. Basain natin ng maigi. Then, saka natin dito isawsaw or idip natin para mas kumapit po itong ating pang-coating. Then, ganito lang po. At saka po lang natin yan ulit-ulitin. Kapag na-rest nyo po ng ten minutes yung inyong dough, uh, mararamdaman nyo naman po sa inyong pagkapa na malambot po itong ating tinapay. So, ginagawa ko naman po pagkatapos natin yan makot ng ating pang-streusel, eh, ipipitpit ko po ng aking uh, palad. So, ginagawa ko po yun para maganda siya or malaki siyang tignan kapag uh, nabibake. Then, saka ko po ito ire-rest. Tapos, balikan po natin yung mga natitira pa, dire-diretso ulit, ganun ulit yung gagawin natin, ididip natin, babasain ng maigi para kumapit. Then, saka po ilagay sa isang tray na may pinahid na margarine para hindi po dumikit. At kapag na-rest na po natin to ng mga at least thirty minutes, saka po natin to lalagyan ng pinakabutas sa gitna para doon natin mamaya ilalagay yung ating yema.
So dahil okay na to, tatanggalin ko na muna dito sa ating uh, paalsahan gamit yung aking rolling pin. So sinasawsaw ko siya sa harina, saka ko uh, binubutasan na parang donut yung kanyang pinakagitna. Or pwede naman gamitin nyo yung daliri ninyo, idot-dot nyo lang dyan. Pero dahil gusto ko malaki yung pinakabutas sa gitna para marami akong mailagay na yema. At isa po ito talaga sa mabenta sa amin. Bali itong aking pinapakita sa inyo, eh, may mga order na to mga manay. So kalimitan talaga wala na po talagang nade-display sa aming store dahil hindi pa nabibake ay inaabangan na po ng aming mga customer. Saka ko maglalagay ng ating yema at i-rest natin to ng mga at least uh, one and a half hours bago natin yan i-bake sa ating oven. So hayaan niyo po yan hanggang sa umalsa po siya ng maganda. Then kapag okay na, isalang sa ating oven na may init na one hundred eighty Celsius ang init. I-bake lamang po ng fifteen to seventeen minutes. At hayaan po natin yan. Kapag golden brown na or kung nasa inyo kung gaano ka uh, gusto nyong luto. Kasi ako gusto ng iba uh, malatostadong gaya nito. Ako naman gusto ko yung light lang para talagang uh, lasang-lasa ko talaga yung nakakoat. So pwede naman kahit mga fifteen minutes lang ay hanguin na. Then eto na po ang aking cheese bread de yema. At dito nga kita nyo naman hindi na kailangan ipaliwanag dahil pagkaahon sa oven ay pinaplastic na po kagad namin dahil yung aming mga customer ay nakaabang na. So by reservation po talaga yung aming mga binibake kaya halos wala na kaming mai-display. At sa mga magtatanong kung magkano po yung benta ko rito, ang benta ko po ay seven pesos kada isang piraso. So ganun lamang po yung benta ko, maliit lang ang tubo para mabilis din pong mabenta. At hindi lang po yung cheese bread de yema yung aking uh, binibenta, pati na rin po itong aking homemade na Spanish bread.